Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May two, twenty twenty-five, Biyernes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Atanasio, isang obispo at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter five verses thirty-four to forty-two. Noong mga araw na iyon, tumindig ang isang Pariseyong nagngangalang Gamaliel, tagapagturo ng kautusan at iginagalang ng buong bayan. Iniutos niyang ilabas muna ang mga apostol, saka nagsalita. Mga kababayan, isipin ninyong mabuti ang gagawin sa mga taong ito. Hindi pa nagtatagal na lumitaw si Theodas na nagpanggap na isang dakilang pinuno at nakaakit ng may apat na raang tagasunod. Ngunit nang mapatay siya, nagkawatak-watak ang mga tauhan niya at nauwi sa wala ang kilusan. Pagkatapos lumitaw naman si Judas na taga-Galilea noong panahon ng pagpapatala at nakaakit din ng maraming tauhan. Nang mapatay siya, nagkawatak-watak din ang mga tagasunod niya. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong pakialaman ang mga taong ito. Hayaan ninyo sila. Kung ang kanilang panukala o pagpupunyaging ito'y mula sa tao, ito'y mabibigo. Ngunit kung mula sa Diyos, hindi ninyo ito masasansala at lilitaw pang lumalaban kayo sa Diyos. Napahinuhod sila sa payo ni Gamaliel. Pinapasok na muli ang mga apostol at pagkatapos ipapalo at pagbawalang mangaral sa pangalan ni Jesus, sila'y pinalaya. Galak na galak na umalis ang mga apostol sa harap ng Sanedrin sapagkat minarapat ng Diyos na sila'y malagay sa kahihiyan, alang-alang sa pangalan ni Jesus. At araw-araw nagpupunta sila sa templo at sa mga tahanan, at dooy nagtuturo at nangangaral tungkol kay Jesus, ang Kristo.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Unang Biyernes para sa buwan ng Mayo. At ito nga po ang ating narinig na kwento sa pagpapatuloy ng mga karanasan mula sa mga gawa ng mga apostol, na kung saan ay uh, isang Pariseyong nagngangalang Gamaliel ang pumigil sa ilang mga Pariseyo para sila ay uh, tuluyang parusahan o ipabilanggo. Yung kanyang testimonya na kung ito ay gawain ng Diyos, kahit kailan hindi ito uh, mapipigilan, pero kung ito ay gawain lamang ng tao, ay kusa itong maglalaho. Makalipas lang ang ilang lang taon ay magkakawatak-watak din. At itong isang patunay, no, sa ating simbahan na naniniwala tayo na ito ang, ang simbahang Katolika ay hindi gawa lamang ng isang tao, hindi founded, no, o sinimula ng isang tao, kundi ang ating simbahan ay uh, sinimula ni Jesus, itinatag ni Jesus. Kung kaya kahit anong pagsubok, kahit anong iskandalo ang dumating sa ating simbahan, ito ay nananatiling nakatayo. Magpapalit man o magpalit man ng mga leader, magpalit man ng mga pamunuan, pero ang simbahan ay nananatili at nagpapatuloy sa kanyang misyon, ang magpahayag ng mabuting balita at ang ilapit ang mga tao patungo sa Diyos, at ang tao'y uh, mailapit muli sa mga, sa mga tao. Kaya ito ang ating pong pinangahawakan din, no? Ang pananampalataya natin ay nagmula kay Kristo. Si Kristo mismo ang na, ang uh, pinakapundasyon, no, ng ating simbahan. Kaya magpatuloy nawa tayo na matuto sa simbahan, nagpatuloy tayo na magpakalinga sa ating simbahan dahil naririto si Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.